Guys, naiyak ako. Naiyak ako sa'yo, eh.
Ah, pinaiyak mo sila, mama.
Nag-iyak na kayo.
Naiyak ako din. So, naiyak din ako. Naiyak ay naiyak. Naiyak ako.
Kung nandito si ano, si Kim, naku, ang kaiiyak ba ganun dyan?
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt.
Hey guys, it's me, Neyth! Welcome back again to my YouTube channel, Intro!
You went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
So for today's video guys, part 4 na po tayo ng Manilyn De Guzman Story and another tulong po para kay Manilyn. And ngayong araw po na ito, pupunta po ulit kami kasi may nagpapadala po ulit ng mga tulong. Tapos, yung previous video ko po, part 3, eh yun po yung Escape Federation of BUENAVISTA QUEZON na sila po ang bahala na magpatingin kay Mane na sa mga psychiatrist. Hindi ko lang po alam kung kailan kasi po uutay-utayin po yun na sa pangunguna po yan ni Honorable SK Chairman Edward Syria. Ayan. Thank you, thank you so much po talaga SK sa pagtulong po sa kabarkada namin. Ayan, sa mga kabatch ko po na nagpapa-shoutout, na patuloy po nag-share ng mga videos na about kay Manilyn na baka nga po may iba pang makapanood nito at makatulong sa kanya. Ayan, thank you so much po talaga sa batch natin. Syempre, mga Dolarians, Real, peso, dinar, ayan, euro, ayan, shoutout po sa mga yan. Alam niyo na kung sino kayo na mga batch namin, ayan. Sa mga gusto po magpa-shoutout, just comment down below and shoutout po dyan sa lahat na nanonood at nagpapasalamat po ako talaga na walang sawang sumuporta sa amin, sa akin and kay Mane sa pagtulong po. Ayan. Sa lahat po na nanonood nito, stay tuned! Yes, guys! Part 4. Yes, Villegas family in the house! <laughs> Lusong mga kapatid! Tayo ay magsama-sama. Part 4. <laughs>
Talon ka, girl! <laughs> Bakit? May manginaw na tayo doon! Mahilig ka talaga, tiya, sa matigas. Buti na lang yung kay Dayong tsinelas pang anuhan. Ay, bakit na ito ganito? Hala, tang... <laughs>
Ulit kami, andito na po ulit kami.
Kilala mo pa ako? Ha? Ha? Hindi nadalaw dito si Mani. Nasaan na yung kapatid ko?
Dali!
Tingnan mo ito, ito na lang muna. Tinapay para may masakain siya. <laughs> Agad-agad. Hey guys! It's me, Neyth, at may kasama na naman ako, si Manilyn Villegas. At nandito na naman po kami ulit kila Manilyn De Guzman. Kasi nandito po tayo, magbibigay po ulit tayo ng ayuda.
Kuya Dayo.
<laughs> Ayan. Salamat, Chawi, sabihin mo.
Tama na ba? Tama na.
Tapos na?
<laughs>
Ano daw?
Tapos na agad. Alin ang gusto mo dyan? Unahin.
Alin ang bubuksan mo? Rebisco. Rebisco!
Rebisco. Ayan, thank you, thank you nga po pala kila Ate Shasha Pasilyaw Cawa and kay Ate Faith Chanel Tan, Shasha and friends po niya.
Kay Kuya.
Thank you, thank you po talaga sa mga tumutulong kay Mane.
Buds.
Yan.
Kuha na.
Ano ba?
Yeah!
Charan!
Mababo.
Uy, may chocolate. Parang gusto ko yun.
Kain na kayo, kain na kayo.
Sa dalawa ni Buds.
Hindi mo yan mauubos niyan eh.
Neronet.
Be, kuha na.
Roni.
Neronet. Kaya kay Manilyn.
Kuha na, be.
Oo. Kuya Dayo, hindi ka lagi nalilimutan.
Mamili kayong chocolate agad. Sarap?
Sarap.
Sarap, be?
Sarap, di ba?
Sarap?
O, kain na kayo.
Sarap, be?
Dami-dami niyan.
Mag-unbox po tayo ng kay Ate Chanel Faith Tan ng kanyang pabigay. Next, baby.
Padala na.
Yay! Tan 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 tan.
Salamat siya.
<laughs> Masusuro na to. Ayan, unboxing tayo guys. Isa-isahin natin yung laman ng ano. Thank you Ate Faith Chanel Tan.
Yung palagay nga dito yan.
Thank you po.
Laman.
Yo, lagyan mo nga tapos
Meron po siyang, ang laman po niya ay face shield. Mane!
Mane.
Oh!
Oh.
<laughs> Ayan. Uy, may face mask.
Parang tayo na may <laughs>
Safety first po. Ayan. Bebe.
yo, kain.
Safety first muna tayo.
Maraming salamat ng marami.
Ayan. Meron po tayong, ano to?
Sir?
Sana naman, na gumaling na sila. Hindi, tingnan mo. <laughs> Baka naman. <laughs> Baka kasi naman natingin, be. <laughs> Ano to? Uy, balabal, I think. Balabal. Uy, ang ganda. <laughs> May pabalabal si Ate Faith. Next, mani.
Ano yung dalaga pa?
Ano po, may asawa po siya si pulis po yun, si Sir JR Tan. Yan.
Saan nakadestino?
Shoutout din po kay Sir JR Tan.
Saan yung nakadestino dito sa Bicol?
Dito po sa Buena Vista po. Bag. Sling bag. Oy, may pang-aura ka na, ni.
May pang-aura ka.
Pang-aura ka na, ni.
Salamat.
<laughs> At meron pa. Ay, anong dami yan? Wallet! O, baka ba naman may laman.
Wow! Pamasko!
<laughs> Pangpasko, ni. Ang dami mo ng pampasko. May pabag ka, may pa-wallet. And face shield para po kila mama niya. Next, may payong ka para hindi ka maulanan. Kung makakagala ka na. And soon, makakagala ka na kasama namin. At, chan chan na! <laughs>
Try mo nga, ne. Baka lalo kang pumuti. Sure ako lalo kang puputi.
Ayos na, nawasak pa rin di magulo. Lahat na ang.
Ne.
Nagagawa ng dampa.
Eh! <coughs> Go.
Oh.
Bango. Mabango daw, Ate Faith. Eh, ano mo na sa ano mo, be? Sa ganito mo. Sure kaming lalo kang puputi. Kasi detergents, oh. Thank you, Ate Faith. Next.
Salamat.
Oh.
Balik ka pa.
Uy!
Wow! Square
Wow.
Ang bait ng namin na yan.
pan.
Pa-square pants. Uy, I love the color. Oh, <laughs> parang English ka, girl.
Ah.
I love the color. Square pants.
Pa.
Uy!
Yo!
Wow, ang dami.
Ang dami.
Tapos, uy, ang ganda niya.
Meron pa. Wow!
Pangsimba.
Ang ganda.
Sisimba ano po to?
Soon, makakapagsimba na yan. Na, ne.
Let's go ka pa.
Kuha ka, ne. Kuha ka.
Buksan mo.
Kumuha ka para, ayan, oo.
Para sa'yo lahat yan.
Para sa'yo lahat yan. Ano yan?
Simba.
Buksan mo. Uy, para kay papa mo.
Ay, para kay Papa mo.
Ng ano lang.
Iganan mo, be. Yan, para kay papa niya.
Sabi nga ako na pag may kami maringgina kay Kunay,
Thank you, Ate Faith. Ganda na talaga.
Mari magati di
ay pag yung nag-aaway nagkakabutan, sabi niya, dito pa kita
Ganda ng kulay. Next. Oy, dahil
Malamig na ang Pasko.
malamig na.
Wow, ang cute.
Wow!
Salamat po.
Oy, ang ganda ng jacket.
Bagay na bagay sa'yo yan.
Tingnan mo muna ba?
Tingnan mo muna, Bads.
Yung kanya, yung
Oh, meron siyang patsinelas.
Chinelas.
Kasya to sa'yo.
Bicol man yung iyo.
Oy, ganda ng
Yeah, ganda ng sandals niya.
Sandals.
sandals. Bagay na
Thank you.
Pa.
bagay sa'yo.
Ay, maliit yan. Ano kaya?
Diba? Bagay na bagay sa'yo kay Mani yan.
Pag hindi ate sa'yo, ay sa kanya, sa iyo.
Pang ano?
Sukat.
Naku, sa haba din ang paa ko.
At meron pang lip tint!
Palip <laughs>
Yay!
Parang gusto ni Mani mag-lip tint. <laughs>
Dali!
Ay, gusto ni Mani mag-lip tint.
Maglipstick ka na.
Tatry natin.
<laughs> Try natin. I-run mo muna ito sa ganito mo.
Ay, ano?
Ay, <laughs> nahulog sa maling tao ulit.
Ay! Ay!
Ay, char. Ayan. Ganda ko. I love the color.
Gustong-gusto niyan lagi ng ganyan. Di ba dalawa yan?
Uy, bagay.
Ba't ganito?
Oh, ganda.
Ah, ganda.
Panes!
Wow!
Panes kaya. <laughs> Tawa ka, girl? <laughs> Oh, <laughs> ganda. Diba? Kakaura ka na ulit, ne.
Sus, anong daming padala nun?
Meron pang
Next na po natin ang unboxing po ng mga pa groceries.
mga pansit canton.
Thank you, Ate Faith.
Thank you, Ate Faith.
Sabi mo, be. Thank you, Ate Faith.
Thank you, Ate Faith.
Doon, be.
Thank you, Ate Faith.
Ay, sabi mo, thank you po, Ate Faith. Ate Faith.
Ate Faith.
Kinig niyo po yun. <laughs> Ayan. Next na natin ang pa-groceries nila Ate Shasha. Ayan, next na po natin ang pa-groceries nila Ate Shasha and friends. Thank you, Ate Shasha. Kunin mo, Buds.
Merong
Salamat po.
Meron po tayong Bear Brand.
Bear Brand.
Uy, thank you.
Thank you po. Sabihin mo na, thank you po.
Sabi mo, thank you po, Ate Shasha. Ito nga.
Ano naman yun? Eh, ang dami na nga niyang kagat, oh. Binajakitan ko lang palibasa.
Ayan, meron po silang pakulambo. Ayan, saktong-sakto daw po kasi madami daw pong lamok dito sa kanila. Ano yan, be?
Ano yan?
Basahin mo nga yan. Ano yan eh? Salamat po. Sabihin mo sa nagpadala.
Ang dami.
May timba pa.
Thank you po.
May puso ni Jesus.
May pagbigas and noodles. Tsaka po maraming dilata. Thank you, Ate Shasha. Tapos, isa, yan pa lang po yung isang timba.
Bali, dalawang
Bali, dalawang timba po yun.
Jesus.
<clears throat>
Dito muna, anak.
Ito naman ang isang timba.
Bakit may dala pa kayo? Ay.
Meron din si May banig din po. Thank you po. Yes, kompleto na para sa pagtulog mo, ni. <laughs> Hirap na wala ni. Ayan. Ito po yung bigas. Bigas ulit. Bag po ng bigas. Saka po, yan po yung tag-isang sa timba. Saka po yung ha? Head and Shoulders. Pa Safeguard. Pa Nescafe. Pa hotdog. <laughs> Yay!
Ito po ulit yung isang, ano, timba.
Tuwan-tuwa siya, oh. Yan, dami ni Manilyn na nga yung pang-ulam.
Yan. Dami na.
Dami mo ng pang-ulam, ano?
Dami na, ni. Happy si Mani, oh. Happy ka, ni?
Happy ka, bunso? Happy ka?
Happy ka?
Happy ka?
Opo.
Ay. Sabihin mo siya lang, Shopee!
Sabi mo, salamat, Shopee.
Shout out po kay Kuya Emar. Ayan, nag-donate po nung banig-banig. Thank you so much po. Malaking tulong po. Sayang ko lang po, meron ba? Ayan, thank you po sa mga nagdo-donate. Di, ang ganda ng payong. Ha? Kakain ka? Kain na. Gusto daw niya gatas. Nabasag tayo yung termos namin nung bumagyo. Mainit na ng tubig. Timplahan mong gatas. Ulit na, be.
<laughs> Tapos ngayon po guys, naisip po namin na kantahan ni Mane yung mga taong tumutulong kasi magaling po siya kumanta nung high school.
Yes.
Nagkaroon lang po ng problema yung boses niya gawa nga po nung nangyari. So, ne, kakanta tayo. Kamu kamu! <laughs>
Akala ko si Manilyn ang kakanta, bakit ikaw?
Ay, ano yun, syempre, tutularan niya, di ba, Ne?
Oo.
Oh, di ba? Ne, pag nakalabas ka na, Ne, ito yung ginagamit sa labas. Ganyan, para safe tayong lahat.
Oo.
Tapos ito, yan, face mask, Ne. Para safe tayo. Pag lalabas ka na, and alam ko makakalabas ka na soon, ayan, ganito lang, Ne, oh.
Hindi nyo naman yan. Kay Manilyn lang kainin niya.
Oh.
Yan.
Yan, ganyan lang, Ne, oh. Oh. <laughs> Hirap. Hirap baga makahinga. Ano, Ne? Ba't pa ganyan-ganyan pa?
Yan ang gusto niya, yung kasama niyang barkada niya.
Hirap baga, ano? Ay, sino ko naka-imbento niya? <laughs> Joke lang. Para lang safe, Ne.
Kilos, kilos.
Ganyan.
Ng bawat
Oras ay ikaw ang isip-isip ko, di mahinto ang tibok ng puso.
Wow. Ganda pa rin.
Ikaw, bawat araw-araw mo, simula ng matuto, ang bawat araw ang tibok ng puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay, nagkay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay
Maganda pa rin, no?
Libang siya.
ko. Oras ng pag-ikot ng mundo,
Ganda.
piling na
So, pagka
puso, ikaw, nasagot na ang tanong, nag-aalala noon, buto lang ang puso
na
na ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay, nang kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ikaw, ikaw.
naiyak ako. <laughs> Doon sa tugtog. <laughs> Ano ba naman ikaw?
At hindi pa umiibig ng ganito at Nasa isip, makasama ka araw-araw. Ang pag-ibig na hinintay, puso'y nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw. Ang pag-ibig na binigay sa akin may kapag biyaya ka sa puso ko, kahit
Naiyak ka.
Naiyak ako.
ikaw.
Naiyak ako sa'yo, ni.
Ah, pinaiyak mo sila, mama.
Nag-iyak na kayo.
Naiyak ako din. Si Tia din naiyak ay naiyak.
Kung nandito si ano, si Kim, naku, ang kaiiyak ba ganun dyan?
Pag-ibig na hinintay. Kanta ba?
Si Roneth, hanip ka Ronet.
Ayaw pwede yan.
Hanip ka Ronet. <laughs>
Oh! Atog! Aray ko. Nag-iiyakan na po yan.
So, ay nag-iiyakan na po.
Ako nanay, umiiyak na.
Hanip ka yung si Pinsan Nina kaya ay. Panay ang iyak.
Ha?
Hindi, masaya lang at unti-unti na siyang ano, nagaling.
Yay!
Palakpak!
Ang galing naman eh.
Galing kumanta ay.
Walang kakupas-kupas. Sana all.
Sayang na sayang.
Sana tuloy-tuloy ka nang gumaling ano ne.
Rolling in the deep. Ano pa nga yung kinakanta niya? The Climb?
Meron dyan, busa?
Try ko. Ay, wala.
Salamat po.
Ano?
Salamat po. Salamat da.
<laughs>
Kaya naloko naman ba si <laughs>
Ano naman ganun tawa? Lakas mo katawa na naman eh.
Balik na uli siya ng balik. Tapos kasama niya si Mami.
Ang sarap talaga ng bata ito.
Bata?
Ano?
Hindi yan bata, be.
Rebis ko yan, te.
Rebis ko yan.
Hindi yan bata.
May bata nga lagi siyang hinahanap dito.
Kaya ano ang kanta pa dito?
Minsan magwawala na ba iyo?
Sabi, rolling. The climb.
Eh,
Kay tagal.
Baba yung mga tao.
bubuksan ko doon at mababa ako. Ano?
Ha?
Ha? Ano?
Tatlo.
Apat ako doon.
Ay, bumaba yung baliw.
Sinong baliw?
Tao.
Ha?
Di ba na bumaba?
Sinong baliw?
Ano?
May?
May <laughs> baliw doon na pumaba. Sino yun?
Sinong baliw?
Ha?
Yung baliw na bumaba dito. Kaya hindi ko na
Wala yun, wala yun.
Wala yun.
Huwag mo isipin
Wala na ito,
Wala yun, be.
yung
wala na. Nandyan na si Namani.
Nandito na kami, oh. Nandito na kami. Kami ay
Baliw.
yan ang baliw. <laughs>
matino. Tayo ang matino. <laughs> Tawang-tawa ka dun, ah.
Yung dalawa ni Manny ang baliw.
Tawang-tawa ka dun, ah.
<laughs> Tawang-tawa, oh.
Kaya ano ba nga ba yung...
Sagot ni Roneth.
Gets na gets ni Roneth, ano?
Ano daw? Gets na gets na?
Oo. Minimension niya ako ni.
Ito, ito, Buds. Hello.
Oh, hello, ne, kanta na.
So, ayan, kakanta na ulit si Manilyn. My Love.
My love.
Buds.
Forever and ever, I love you my love.
Inside
I hold inside.
Patay yata po.
I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the song together. Oh yeah. All my life, holding on forever, reaching for the love that seems so far. So I say, all my
Kay Manilyn, may ani ng dalawa na yan.
Oo.
for this skies are blue, to see you once again, my love.
Wala kasi yung isa ay. Yan ang kapatid.
Overseas to find the place I love the most, where the skies are blue, to see you once again, my love, my love. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are.
Buds. But I can't stop to keep myself together.
To so together, oh yeah.
I wonder how,
I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs sang together, oh yeah. All my life, I'm holding on forever, reaching for the love that seems so far.
Dayo! Ay! Kain!
hold my dreams
But it's see you once again, my love. Love was to find my place.
Ah,
Love the most, where the things I dream, see you once again.
hindi ko kaya sa mama. O eh, tinutulungan ko ang sarili ko.
Forever's in my heart, you remember.
Dati ako nagdadrive. Ganun ang nagsabi, Mama, 3 araw na lang ang buhay ko.
Buds.
Ganun daw. Pwede ko
Wonder where they are. The days we had seem so far. So I say,
Problema ng iba, pag ikaw ay nagkabit ng kalap na yung sinasabitan ng bagi,
Na may naka.
Ay, hindi ko naman alam.
napunta ang ahas.
Doon.
Malikot din eh.
Hindi man dito.
Ha?
Basta't yung kinabitan ng bagi na kalap.
<laughs> Huwag ka malikot. Sige, hindi na kami maglilikot. Buhayin mo, be. Yan.
Sa
Ay, hindi ko naman alam.
Okay na yan, be. Buhay na yan, be.
Ang ginagawa ko, nilalambatan.
Yan. Okay na. Walang malikot, ha?
Yan. Ay, babaguhan ko na rin man yan. Ronet! Kain!
Sige po, tita.
Hi, oh!
Ayan na. Ayan na, be. Oh, sige. Pasko na naman.
Ano naman, bakit wala ka pa? Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Tanging hanap mo ay kapiling siya.
Pagdating ng video mo, ilipat mo. Malaki yung
Yan. Sana
At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka,
ang tinapay mo na ilan, kumuha ka dyan, oh.
makasama ka sa araw ng Pasko.
Oh, lakad na, sako na. Kumain ka muna tinapay.
Pasko na naman.
Na?
Kahit wala ka pa,
Nalagutom.
kailan kaya ako maghihintay sa iyo?
Hindi yan.
At kahit na naman kailangan lumisan pa, tanging ko lamang ay makapiling ka.
Hindi yan, be. Yun nga yun. Chorus na yan ay. Yung tama yung
Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap ang pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka, makasama ka.
sa araw na
Sana ngayong Pasko. Kanta Bi. Na ng pag-ibig mo. At kahit malapit na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muli makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko.
Salamat sa mga donor katulad po ni Ma'am Pete at Ma'am Shasha. Maraming salamat po sa inyong pagtulong.
Siya nga po, Ma'am Faith at Ma'am Shasha. Marami pong salamat sa inyong mga ibinigay sa amin. Napakalaking tulong po para sa aking anak. Po, at saka po do sa mga nagtulong na mga, lalo po ito, si Manilyn Villegas, yan po ay aking pinsan din, at saka ito ay kabarkada ni Mani. Lagi po kaming dinadalaw nila. Maraming pong salamat sa inyong lahat na nagtulong sa amin. Salamat po. Thank you po ng marami.